Na yun ha. Go!
Takbuhin mo na naman ako.
Ano nga yun? Ano yung inutos kasi sa'yo? Baka nakalimutan mo. Ano yun?
Cobra.
Ah, very good. Go!
Wait lang.
Mm-hmm.
Binibidyo mo ako eh.
Hindi kita binibidyo. Ano ka ba?
Baka tingnan mo yung cellphone.
Oh, hindi kita binibidyo.
<laughs>
Sige na, go! Siya mo!
Huliin mo ako.
Ah. Maabalat! Marurot, taros-taros. Utusan ko yun. Utusan ko ng cobra.
Kita mo, ilang oras lang, kita mo yung rubber band, ang laki na. Ay, hindi talaga. Pwede yun, pagka panlinis lang sa bakal. Walang goma, walang gasket. Haluan ng sabon yung gas.
Inuutusan ko din yung kalaban ko eh. Kalaban ko na. <laughs> Asar sa akin. <laughs> Yehey! Nak! Pasok! Ayan. Silipin ko. Wala pa. Tago-tago lang ako dito, mga palangga. Nandyan na yan eh. Wala pa ata. Anak ko asar talo. Uy, parang iniinom. Hmm?
May sumisilip.
Ah, relaxing na kayo ng tao niya. Ay, wa di bikil. <clears throat> Uy!
<laughs>
Aba, parang iniinuman mo pa ata.
Hindi, ginanto.
Titira mo.
Ano, kunin mo yung lapis!
Thank you.
Yan na naman!
Nauutusan ko na yan eh. Malakas.
Papa, di mo ko binilyan.
Ano nga din?
Yung ano, binili mo kahapon. Uh, uh, uh,
Mm. Hi ka muna sa video ko. Hi ka muna.
Papa.
Hi.
Ah, ah, ah,
Mga anak mo daw. Yun yung anak kong
Susulatin niya! Uh, uh, ano ba kasi?
ano?
Uh,
Yun yung anak kong asar talo.
sulat na lang, oh.
Ano hinahanap itong bubuka?
Papa, bilhan mo ako.
Mm-mm. Hasol kayo ni natay mga anak eh. Duha pa lang gani kabok.
Hindi mo ako binilhan!
Eh, duha pa lang kabok akong anak, murag naglisod ko. Asa mo gihasulan ko mudugang ambot lang mudugang pagkatani. Mudugang patani. Ah. Na, makalingaw nga maka
Bilisan mo na pa!
makalagot nga na mga asar to. Asar to mga asar.
Sartaro ka.
Asar taro. Ano? Tinarong asar?
Asartaro.
Ganyan lang yan din.
Papa, di mo ako binilhan!
Asar tao yan. Pero ano yan? Nautusan din.
Papa, bigyan mo ako, bilhan mo ako!
Tukmol yan. Tukmol ka ba, nak?
Tukbol ka din.
Aray ko.
Tingnan mo, ang ganda tulo!
Ay, baka baso. Natusok. Bilis! Natusok. Tumulo yung kobra. Natusok eh.
Papa,